Ito na ba yung kumpirmasyong missile warship ng Philippine Navy ang ipapadala sa Sabina Shoal? Ayon kasi kay Philippine Navy Commodore Roy Trinidad, gagamit ng military asset ang AFP katuwang raw ang kaalyadong bansang papunta sa Sabina Shoal. Ano ang ibig sabihin ng AFP dito, di ba? So posible talagang kasakasama ang US Navy warship papunta doon ngayon. Tahimik lang ang Philippine Navy at hindi direktang sinasapubliko ang operasyon ng militar. Pero mukhang planado na pag-alis pa lang ng BRP Teresa Magbanua para palitan ng mas bigating barkong armado.
Range of different capabilities that are sea-based, air-based, or space-based that we are developing in conjunction with our partners and allies to be able to monitor not only Escoda but the entire West Philippines. We assure the Filipino people that your Philippine Navy, Philippine Air Force, and Philippine Army, the entire leadership of the AFP is doing its best to protect and secure all our features in the exclusive economic zone, most especially in the West Philippine Sea.
Mahalata mong ineskortan ng Amerika ang Pilipinas papunta ng Sabina. Inanunsyo rin kasi ng US State Department na dahil paulit-ulit raw na pinapalayas ng China ang BRP Teresa Magbanua, sasama sa operasyon ang US Navy. Dito para makasuporta ang Amerika sa lahat ng gagawin ng ating bansa papunta doon.
Attempts by the PRC to interfere with their freedom of navigation on the high seas near Sabina Shoal over the past several months. There's no legal basis for the PRC's maritime claims in the South China Sea, and the dangerous ways in which it attempts to enforce those claims put Filipino lives and livelihood at risk. This particular incident might mean, other than to say that we continue to support our Philippine allies.
Umalis man at wala pang kapalit na barko ng Philippine Navy, wala raw na mamonitor na pagtatambak ng mga Chinese doon ngayon. Hindi rin papayag rin kasi ang Philippine Navy na isuko na lang to basta-basta sa mga Intsik. Di raw mangyayaring mapapasakamay ito ng China. Yan ang tinitiyak ni Commodore Roy Trinidad at ng Philippine Navy.
They have never been in control. Their presence there is illegal. We will continue performing our mandate. We will not be deterred. Ang guidance sa atin is not to let up, not only in Escoda, Ayungin, but all over the expanse of the West Philippines. There are a range of different capabilities, both based on sea, air, and others, that the AFP and Western Command uses to monitor our features.
So walang reclamation ngayon?
No reclamation, no pile up, no continuing pile up of crushed corals have been monitored.
Mas mabuti raw na hindi na inanunsyo yung mga gantong klaseng bagay at mas mabuti rin na inalis na raw ang BRP Teresa Magbanua doon. Balak raw kasi talagang palubugin yan ng China. Unang-una, sobrang laki niyan at isa yan sa pahirap sa China Coast Guard kaya tayo nakakapag-resupply sa Ayungin Shoal.
Dapat hindi ina-announce in the first place.
Kasi pag ganun, siyempre na timbrehan na ng China, siyempre gagawa ng paraan na hindi tayo makapasok, no? So kumbaga, tatansya tayo kung kailan tayo babalik. Sana maswertehan natin makabalik. Dahil unang-una, hindi dapat na mawala yung presence din natin doon. Dahil otherwise, pag hindi tayo makabalik doon, yung worst na pwede nating isipin, baka makuha nga ulit talaga ng China yon. Ang alam ko na gusto nilang gawin doon sa ating Magbanua noon ay kaya nila niraram yan at malalaki yung butas dahil gusto nilang naturally mag-sink, no, lulubog. Kasi nga hindrance siya doon sa resupply mission na ginagawa natin patungo sa BRP
Sierra Madre.
Sierra Madre.
Lahat umaasang barkong pandigma talaga ang ipapadala ng Philippine Navy doon. Ano kayang magiging reaksyon ng China dito? Babanggain parang kaya nila ang missile warship ng Pilipinas? Ano sa palagay niyo? I-komento sa baba ang inyong saloobin.